Kining karakter sa maong buta, no? Mao ni ang atong karakter pod nga niya dinhi karon, puno ta sa kalipay, motindog ta dayon og iwakli nato ang ato kupo, milukso og miduol siya. Mao ni kinanindutan, miduol siya ni Kristo. Karon nindot na kay ni kay dana dana ninyo ang karakter sa maong buta. Nianhi mo puno sa kalipay, puno sa excitement, og nitindog jud mo gikan mo sa inyong balay padung diri, nya giwakli ninyo ang kupo. Bisag duna mo'y schedule ron, inyong giwakli. Duna mo'y trabaho ron, inyong giwakli. <laughs> Og milukso sa kalipay. O kamong tanan karon ni duol kamo ni Kristo dinhi sa Santos nga Misa, ang Eucharistia, si Kristo na. Nya mangumpisal ta sa iyang sakramento, tiban ini daghan ang may sama sa buta, iyang ayuhon sa dayon. Usa ka babae niadto sa office, kumpisal siya. Every time moduol mo sa sakramento, inyong giduol si Kristo. Kinsay duolo na to? Ang sakramento. Si Kristo. Kinsa may maghatag sa sakramento? In persona Christi ang atong mga kaparian. Atong pakpakan ang atong mga kaparian. Every time makakita mo pari, mo nay timaan, concrete nga timaan, tangible sign nga wa mahupas ang gugma sa Ginoo kanatong tanan nga ania dinhi karon. Sa kababay, iduol nako, legally blind siya. Meaning anang legally blind, dependent siya sa iyang eyeglass. two hundred ang grado pikas, uh, two hundred kapin, pikas pod three hundred fifty. Siya, Father, nagpa-upgrade na pud ko sa akong eyeglass kay more than three hundred na ning pikas. Kung wa ko'y eyeglass, Father, di na ko kalakaw. Legally blind ako, Father. Unya, dito siya sa office, gipakumpisal na to, si Kristo man na. Niduol siya sa ni Kristo. Ikaduha, gi-anointing na to. Ikatulo, ako siyang gi-advisean nga kada Domingo simba jud. Ayaw jud katapol sa pagduol ni Kristo diha sa Santos nga Eucharistia. Si Kristo na.
Ang nag-ayo sa mga buta, nag-ayo sa tanang balatian, si Kristo na. Ang pari ray makahatag ninyo ni Kristo. Amen? Kada, mao nang nagsugod ta karon kay inyong duulon si Kristo karon. Labaw pa mo sa nakadaog og lotto. Ngano inyong dawaton ang tag-iya sa tanan, ang magbubuhat sa tanan. Amen? Unang kung kamo wa mo kasimba, pinakaluoy mo. Shh, uy. Kung di mo simba ra mo buwanon, <laughs> pinakaluoy jud mo. Kay ngano man na-miss ninyo ang pagdawat sa Dios sa mga Dios, Hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Unsay nahitabo sa maong babae, mga twenty kapin edad. Pagtangtang niya sa iyang, human na siya kumpisal, human na siya hilog, in front of many people, ka-witness mga lapas gatusan ka tawo ang naka-witness niya adto. Ako siyang gingnan, i-renounce ninyo ang pagdulog albularyo. Gitangtang nako iyang eyeglass, day, kakita ka nako. Sa wala nako kaklaro, bisag nakatubang nami. Wa nako kaklaro si mong dagway, Father. Kay ngano man, legally blind nako, Father. Taga Valencia pa jud, parokyano nako. Ang ilang family is Idol, Idol family. Yang family name Idol. Kuno na siya ang tibok pamilya. Ngano man, pag-deliverance nato, daghang yawa sud siyang lawas. Ang mga yawa nagstorya. Da, diin sila dapit nagpuyo silang balay. Dahil siya sa kakahuyan nagpuyo. Duol silang balay. Ang yawa ni sulti. Mao to'y hinungdan nganong nabutas siya. Pag-liberate sa mga yawa, human sa deliverance mga kaigsunan, nakakita na siya. Father, to si mama oh, tapad niya. Yeah. Klaro na niya akong naong. Yang gisuot pag-usab yang eyeglass, di na siya kakita. Karon wa na siya mag-eyeglass, completely healed na siya karon. Like what happened in the gospel today. Amen? Unsa ray sekreto nato? Duol ta ni Kristo lang. Ya karon kay daghan naman tag giduulan. Mahibaw-an na ninyo karon sa atong whole afternoon nga catechism. Manang paminaw mo karon, mas misa na to, magsugod dayon ang atong catechism. Ya sama sa maong buta, duol na ta ni Kristo. Nabay healing karon mahitabo, Father? Wala. Ang healing mahitabo lang kung moduol mo sa sakramento. All priests are healers. Nasabtan. Ayaw mo duol ni Father Darwin kay di, di matabang, daghan kay mo. No? Musamot kog di katubo. <clears throat> Asa mo duol? Sa sakramento. Nganong atong gi-promote ang sakramento? Wa ra ko'y katunga niana. Kung na-amaze mo sa mga testimonya sa mga tao, samot nang magpanunta sa pagduol sa sakramento because sacraments are instituted by Christ. Nalipay ba mo? Og inigduol nato ni Kristo, mingon si Kristo nato, naayo kamo tungod sa imong pagtuo. Ang nakaayo kanimo ang imong pagtuo. Nganong wa ayuha ang uban, daghan pagtuo-tuo. Shh. Uy. Napay mga habak, napay tambal sa buyag, napay lana sa ungo. Nangatawang nangaigo. <laughs> Katawa man ka, Father, no? Otro pog ka, Father. <laughs> Muna katawhan sa Dios kaniya karon nganong wa ta mga ayo tungod sa atong gipanghuptan nga mga orasyon. Ang uban sad nakadawat o sa ilang ginikanan, dili mamatay ilang ginikanan kung dili mapasa. Shh, nakadungog mo aron? Father, nakadawat ra ba ko? Og pasalo, makaayo ka sa ubang sakit. Pero ang imong gipromote dili si Kristo, ang mga espiritu sa mga okultista. Umasabtan na ninyo karong palis. Wala nga ang yun ako ninyo paminaw mo sa katekism kay dako kay nagtabang. Unsay gusto ni Kristo karon base sa Ebanghelyo, ang atong pagtuo mo'y atong padak-on. Increase your faith. Ya mabusog mo karon sa pagtulunan sa Ginoo. Example pananglitan, ingon tong pari nga gibisita nako sa Cebu. Father, di ka maghealing? Kay naay mga healer nga mga pari, magprosesyon, maglinya ang mga tao, di ba? Nya healing priest. Kung anong maghealing man ko? Makita ng tanang pari, healer man. Kanang misa is a healing mass. Tanang misa, healing mass. Because it is Jesus Christ. Amen? Uy, nasabtan. Nya mangumpisal mo sa tanan na itong mga sa, it is a healing celebration. Ang healing sacrament, may atong i-promote kumpisal, hilog. Wa ray katunga, wa ra jud ko'y kumingking, abog ra ko ni ana. Daghan kay maayo. Iapil ninyo ang pagkumpisal ninyo, ang inyong pagduol og albularyo. Nganong wa mo mga ayo, daghan pa moglana inyong gipangbakos. Nganong nahibaw ko, mao man ay akong kasinatian.
Ingon tong pari dito sa Masbate, Ginoo ko, ang akong mother butler nagbakos og mga lana gikas albularyo, mga grapa sa Efficascent oil, mga twenty ka buok, <clears throat> nga sig serve, sig kalawat, unsaon pagkaayo sa inyong balatian nga wa man mo'y pagtuo sa Ginoo. Inyo mang gisagulan ang inyong pagtuo sa tuo. Tuo. Mo na i-discuss karon sa atong mga speakers. Yung katapusan, ako ang mopaambit sa mga pagtulunan sa simbahan. Excited na mo? Dili mo magmahay nga inyong gipang salikway inyong mga schedule karon. Amen? Labaw pa mo sa nakadaog sa lotto. False knowledge is very dangerous. Unsa to? False knowledge is very dangerous than ignorance. No? Ug amo mong bugson sa mga kamatuoran nga dala sa ato simbahan. Ang among gisulti ninyo dili amo, pagtulunan sa simbahan. Ang among ipaambit ninyo karon tibuok hapon. Sama ni Kristo ang among mga pulong, sama ni Kristo ningon siya sa Ebanghelyo at miaging adlaw, ang amo akong gisulti ninyo dili ako. Sa gisulti ni Kristo? Ang among gis, ay, ang akong gisulti ninyo dili ako. Diin diay ang gisulti ni Kristo gikan sa akong amahan. Humble kay si Kristo. Amen? Kami usab uban sa akong team, wa mi mag-imbento og bag-ong pagtulunan. Ang pagtulunan sa simbahan ang among isulti, dili pagtulunan ni Father Darwin, dili pagtulunan sa mga deliverance ministers, wa mi pagtulunan. Pagtulunan sa atong simbahan. Amen? Lucas ten sixteen, mingon si Kristo, ang naminaw, ang namati sa simbahan, namati kanako. Unsa to? Ang wa mamati sa simbahan, wa mamati kanako. Uy, paminaw mo. Ito mga pro-divorce. Wa mo mamati sa simbahan. Ug ang wa mamati sa simbahan, wa mamati ni Kristo. Ug ang wa mamati ni Kristo, wa mamati sa Dios Amahan. Nasabtan? Mao na nga kinsa man ang imong gisunod, ang imong ideolohiya, imong filosofiya, imong prinsipyo, wala na'y katunga.
sa pagtulunan sa Ginoo. Amen? Karon nga hapon atong pamation ang simbahan. Nganong pamation nato ang simbahan? Uno Timoteo Kapitulo tres versikulo kinse, ang simbahan mao ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Unsa ang simbahan? Unsa ang simbahan? Gawas nga haligi siya og sukaranan sa kamatuoran, ang simbahan ra ang nakadawat og yawi sa gingharian sa langit. Asa mabasa? Mateo labing-sais, labing-otso, ikaw si Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia, nga bisan ang ganghaan sa impyerno dili makapukan niining simbahana, ug igahatag ko kanimo ang ginghari, ang yawi sa gingharian sa langit. Unsay sumpay? Ang imong itugot dinhi sa yuta, kusgaron makadungog ang mga bungol. Unsay imong itugot dinhi sa yuta? Ang imong idili dinhi sa yuta. Gawas nga haligi siya og sukaranan sa kamatuoran, siya ra ang nakadawat sa yawi sa gingharian sa Dios. Pakpakan nato ang atong simbahan. Unang kita nga niya dinhi karon, ayaw na mogsupak sa simbahan. Ang atong attitude sa simbahan, mamati ta niya. Kay siya ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Ikaduha, siya ang nakadawat sa authority sa simbahan. Dili ang presidente sa Amerika. Wa nakadawat og Yahweh. Bisag duplicate. Wa mingon si Kristo ngadtong Pedro, Pedro, kay nakadawat makag Yahweh, Pedro, ipaduplicate na. Hatagi si Quiboloy. Wa kadawat bisag duplication sa Yahweh. Unang I hope kita nga niya dinhi karon, uban na to kaparian, uban ang kaobispuhan, mapuno kita sa kalipay ug dili kita motalaw sa pagpadayag sa kamatuoran, sa pagtulunan sa atong simbahan. Ang pangutana karon, namati ba ka sa simbahan? Shh, namati ba mo sa simbahan? Or naminaw ra? Kay daghang naminaw nga wa mamati.
Pero ang tanang namati, naminaw. Amen? Una itong pangayoon karon sa Ginoo, karong hapuna, Ginoo, dili nang ako magsupak-supak sa simbahan. Kaya nagsupak sa simbahan, nagsupak nimo. O ang nagsupak nimo, nagsupak sa Dios Amahan. Kinsa man ta musupak-supak sa Dios nga binuhat raman ta niya. Sama na unta ta ni Kristo, dili ang akong gisulti, dili na ako. Ang akong mga buhat, dili na ako. Buhat na o gisulti na gikan sa Dios. Amen? Palihog manindog, apil ang nangatug.